Hello mga kasari, good evening po sa ating lahat. Time check natin is nine fifty-three p m So bago tayo magsara, gusto ko lang mag-remind sa lahat. So today nga pala, or tonight is August fourth, twenty twenty-four na tayo. Ayan, napakabilis talaga ng araw. So bago tayo magsara ng ating tindahan, dahil ayan na nga, nakaprepare na tayong pagsasara, yung kalahati ng ating tindahan ay naisara na natin. Ay gusto ko lang mag-remind sa lahat ng ating, uh, mga viewers dyan o kahit sa mga non-viewers natin dyan ay mag-ingat po tayo palagi dahil nga napakauso talaga ng sakit. Dito sa aking tindahan, sa aking sari-sari store business, ay talaga naman napakamabenta ng ating mga gamot. Ayan, dahil napakauso talaga ng uh, trangkaso, ubo, sipon, sakit ng ulo, sakit ng katawan at kung ano-ano pang mga sakit. Hindi naman dahil sa natutuwa tayong napakamabenta ng ating mga gamot, dahil uh, hindi rin tayo masaya kahit na mabenta ang ating mga gamot dahil nga maraming mga kapwa natin Pilipino nagkakasakit. Alalahanin po natin na ang puhunan natin ay yung ating katawan. Paano na lang kapag tayo ay nagkasakit, hindi tayo makakapaghanap buhay, hindi tayo makakapagtrabaho para sa ating pamilya, lalo na sa ating mga anak. Kaya iingatan po natin palagi yung ating katawan. Uh, kadalasan po ng ating pagkakasakit ay yung mga nagpapaulan or naaambunan dyan. Kaya alam nyo, sa totoo lang ako ay takot na takot akong maambunan. Kahit ambon lang, ayan, kasi ta- uh, dahil nga takot din akong magkasakit. Lalo na sa akin bilang single mom, ay talaga naman ay napakahirap kapag nagkasakit tayo. Wala akong ibang aasahan na tutulong sa akin, na bubuhay sa aking mga anak, kundi sarili ko lang. Kaya sa awa naman ng Panginoon, sa dami ng mga bumibili sa akin ng gamot na may mga sakit, ay hindi tayo nahawaan at hindi tayo nagkakalagnat or trangkaso, sipon, ubo. Sa araw-araw na nakakasalamuha natin mga customer ay mga, may mga sakit. Noong mga nakaraang buwan pa yan na nauso talaga yung sakit dahil nga sa panahon ngayon, uulan, iinit, kaya talagang usong-uso ang sakit. Kapag naambunan lang tayo, ay yan na ang simula ng ating pagkakasakit. Mag-uumpisa yan sa sipon, hanggang sa pag-ubo, hanggang sa tatrangkasuhin na tayo, sasakit na ang buong katawan natin. So, yun lang ang ating uh, masasabi. Gusto ko lang paalalahanin nga ang lahat. So, sa aking mga kasari dyan, more benta, more customer to come. God bless. Thank you for watching and good night to everyone. Bye-bye.